Wala tayong ibang GPS mga amigo. Ito lang ang GPS ko. Teka, kompas kaya ang gamitin ko. Subukan ko kung maganda yung kompas. Gamitin. O ano?
Yung lubid natin. Okay pa natin?
<laughs> O,
<laughs> Buya.
Buya, hindi natin kukain.
sige, mag-on ka na rin ng camera mo.
Ay, buya.
Hindi natin kukain yung buya.
Magngangawa ka diyan kung anong gusto mong ngawa-ngawa diyan.
Babagsak na pati yung aking.
Sige, ano, kabante na. Kaya ibaba mo yung mga nakaharang diyan. Pati sako, ilubog mo na kaunti tayo sako. 10:30. Ang oras, alas 3:39. Yun o. Bali, ala isang oras at kalahati. Hindi pa mausok. Hindi mo lang kung walang usok.
Wala na, wala.
Magaan yung ilis eh, nakatersira ito. Pag sekunda eh, sobrang gaan. Nadaan sa kalaan niyang kanaom. Papakain ako ito, pag tersira naman mga amigo, wala na mga hirit masyado. Ganito na ito, persado na. Ito yung medya na yata ang angat.
Shoutout nga pala sa Pinas natin kasama, Rihanna.
Oo. Yo, dinadaan natin mga amigo, tatay nasa... Ah, tumakbo na. Sasabihan ko sanang
Uwi na yan.
kuwan. Siguro lang ay kaya hindi natakbo, nakikita pa tayong nadidiyan pa.
Oo.
Eh, tumakbo na. Takbo na rin tayo. Tabi na rin ako.
Ayun mga amigo. Yan na lang din ang natitira dito mga ay meron dalawa dun sa, yan o, natakbo naman. Mga patabi na lahat. Talaga nagpahapon lang. Dadaanan ko sana, sabi ko eh, tabi na, tabihan na talaga ngayon, hindi na rin mamayang gabi. Ay, ano, may naman tumakbo na, hindi ko pa nasasabihan. Tayo lang binabantayan na yan, ano eh.
Hihintay lang na itong may kasabay.
Wala, sa kalahating oras lang naman pala. 1 hour and 24 minutes. Nandun na tayo sa Sabangan.
Daragdagan pa yung tama pag nandun malapit ah. Bibilis-bilis pa.
Oh.
Wala.
Pero, hindi, pabor na tayo sa silig ngayon ay. Pag malapit na tuloy, baka balagbag na. Pwede na ang silig doon.
Oh.
Baka hindi na ito bibilis.
Mabagal pa.
Baka nga bumagal pa.
Wala naman ito mga lasi-lasi ah. Ganito.
Sa bagay.
Mga ano, bantay na.
Oo.
Mga ano lang pinlapat, pantay na yan.
Magkaya masyado ilisig eh. Pag sinigunda ko eh, maugong. Papakain ako ito, papipitukan ko. Titingnan ko yung ilis eh. Pag hindi pipitukan eh, babawasan ko yung dahon.
Dami.
Gagawin ko tersira na nga naman. Kaya lang mahina ka lang umatras. Ay sa dinay ka pa man importante ang atras. Pag
Ang kailangan matras talaga ka na yan. Ako naman eh, dalawang dahon ay.
masilig.
Yung gamit ni tatay-tatay, yung ano, yung pastalig.
Oo.
Mas maganda pa yung dalawang dahon. Mabilis.
Ayaw ko nga mahina naman sa atrasan.
Oo nga, saan pa?
Ay sa dinay ka na mahirap pag inabot ka ng habagat.
Dahil si Patong ay sa abante.
Maganda manakbo pero mahina ang matras.
Atras na na, yan. Hataw na.
Mabilis din naman ang segunda pagka nakakuha mo na sa tamang pito. Mabilis din sa abante, malakas pa umatras. Gawa ng high speed naman ang ganitong ilis eh. High speed ng ganitong makina. Mabilis ang ikot na segunda na ito.
Hindi maitim yung tubig na lalabas. Maputi lang. Silipin mo na mamaya diyan sa giliran. Maputi lang. Ah, matikit yan pagkaganan.
Parang dagdagan mo pa.
Tama lang yan. City na yan ay. City na speed. Pwede na yan. Papatilim na mga amigo ang paligid. Yan, oh, papasok na rin naman kami ng ilog. Wala nang kabang-kabangka sa laot. Dahil may bagyo daw. Yan. Tabihan ng lahat. Pakubli muna mga amigo at na para safety.
Ay, sino ko yan? Ay. Parang mga pamilya, pa. Yan ang ganay. Let's go. Kumuha na ito. Pabila ka ng lahat. Katuwa ko talaga. Katuwa ko pala. Lawson, tayo ba sa iya? Ay, sa ko yan ay. Ano babaw?
Ba't hindi nadaan na? Malalim yan.
Ay, ito. Tayo doon. Oh. Para kayo yung tagal arte ba?
Malalim pa rito sa dadaanan natin, may mga bangkay. Malalim pa ito dito. Ha?
Ah.
Malalim pa ito dito.
Oh.
Malalim pa ito dito.
Ano diyan?
Masid na tayo sa kanan ay. Sa maping, nilalim.
Malalim na diyan.
Bagay alam pag mababaw, pag sumayad ay babaw.
Oh, dapat ini.
Ano yan, baruto? Tigib?
Oh. Balkaw, tatatlo.
Ha?
Balkaw.
Bagay alam na naman pagkatigib. Pag nalubog ay. Hindi kaya ano eh.
Ay, jalan lugar. Ano? Ano ko? Kaya. Oh, lalim na para sa ano. Oh, dalawang angkla. Oo.
Ah, pinatay mo.
Sige, sige. Ay, ako. Kaya Lala. Hindi ba dinarong yan ito?
Kaya ito mga Bisaya, ito.
Wala pang problema na kay Artie, ano yan? Hindi naman bababagyo ng makera.
Ba, may alon pala yun. Liit na liit ay. Nakakapagpatalo ng bangka. Eh, lalong talon sila sa atin. Malaki ang alon natin ay. Mas malaki pa magpaalon nito kaysa sa Ichibang. Mas maliit pa yung alon ng Ichibang kaysa dito.
Maiksi ito ay. Panghaba ay, kano, may lang magdala ng alon. May lang pa kumila, tubig.
Oo. Oh.
Ini oo.
Series na mga makina yung city, Rodo. Mas dito rin.
Mga dali, yari.
Oh, ay bantay. Lahat ko na.
Ay, kasama pa rin mga iwi.
No, Fidel si Fidel.
Hindi.
Fidel Ramos.
Salamat, salamat.
Fidel.
Laki, bibili.
Si Fidel.
Oh. Bungog na naman.
Tawad tayo.
Bungag pala, hindi bungog.
Lagi naman bangag yan ay. Sa Lambanog.
Sabi na ako eh.
Ano tar ba daw?
Hindi nga pala. Ganun sila,
Si Rizal.
Kaya mga sinasasabi ka lang, mga librodo.
Mabuti.
Pero na. Okay. Ba, nakaharap ang Virgo.
Yun lang, sa tayo pupundo. Punong-puno.
Nakaharap ang Virgo.
Ah, naman humabagat ay.
Malayo na nga yung Virgo eh.
Doon sa likod ng 50. Uy.
Oo.
Ah.
Likod ng 50. Dugso.
Tatlong datig na yan eh.
Dating mo doon sa Ichibang.
Parang may kadatig na.
Ay, haharangan naman na yata ninyo. Magiging tulay na diyan ah.
Alit kami, doon sa 50 na daw naman yung maliit. Ito na, doon nata kay Tutoy ay.
Oo.
Ali, saan nakalagay yung 15?
Tatabihan.
Adi paharap naman dito ka 50 na doon sa 50 sa Dugso. Wala naman tayo sa Virgo nakaharap.
Tama doon.
Ari lahat ano, dugsong sa Ichiban siguro, okay.
Walang kalsada rito, ito ang dito, sa playa.
Ay, ito yata, Virgo yan ay, harap dito.
Oo.
Virgo. Wala naman mga tumago sa muntaya.
Ay kung doon tayo sa may unahan na Ichiban. Pwede lang.
Masama doon.
Ha?
Masama doon.
Masama doon? Hindi naman yata dito sa may katabi ng 15 ng Rivergo. Bandang tabi. Ari labaga.
Kaya maganda sa likod ng 50 sana. Wala di ko kakadaitit nung tatali. Wala tatalukal. Sa 15 daw.
Oo nga, sa 15 ko ito.
No, lusot nga pala dito ah.
Ari pa baga sumig ba sa Ichiban? Ari pa yata naman, makakalusot pa.
Nasa. Lili, oh, lusot pa doon na.
Ha?
Lusot doon na, sa 15.
Saan, saan?
Sa 15.
Daw 15.
15.
Oh.
Sa ulihan?
May tao doon ha, sa lubid.
Dudugsong sa ulihan ng 15?
Oo.
Ay, ikot tayo.
Ikaw.
May tao doon, oh. Tao po. Kabarote.
Doon sa ulihan ako kay Tito Totoy. Sa ulihan ako kay Tito Totoy, ano eh?
Oo.
Ano eh?
Oo. Ito, ibabantihan.
Pag dito, makakaharang na tayo. Pag sa unahan tayo ng 15.
Oo. Araw na yan.
Harang na eh.
Nakakala pa tayo dito eh. Maiilis-ilis sila ng mga yan ah. Oo, di ba? Ano yung matapang sila.
Mapapapaka, hindi na ako ya. Tinggal na ko. Darmat.
Kaya yan, di na mo. Turog po ito ay.
Kapag niya.
Abang ping. Abang ping naman. Wala. Bali wala. Bali wala kayo ito.
Titurog po ito eh. Kaya lahat ay umikot. <laughs> Ikaw na magtansya na nindong hayong angkla. Dong.
Lagyan bato. Bato.
Dala-dala magtansya ng angkla.
Oh.
Ikaw na lang magtansya ng layo.
Tansya.
Mga labas ay.
Sige, mahaba yan.
Sa tatadug sa katyong.
Sige. Timba, timba, timba. Maliputo na maray. Oh, kaya kami doktor.
Yun oh. Salamat, nakarating na mga amigo eh. Ayun. Dito muna. Titingin tayo ng weather para malaman kung ari pang kung madaling lumantap, babalik ulit kami sa laot. Pero pagka yung matatagalan lumantap, papalipasin ko lang yung bagyo, uwi ako ng Dinahican mga amigo. Ayun, may 5 piraso naman. Baka naman eh hindi malulugi sa konsumo. Pero mas maganda sana kung madadagdagan pa. Ayun. Sige, abang-abang lang mga amigo sa isusunod natin video ulit.